Aba ang mga ito, at patulog-tulog pa, abay gising na. Di kay mahilig kang mag-reels? Content creator ka, diga, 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 content creator ka. Ikay magluto na at magwalis ka na ng pamamahay ninyo. At ikay magre-reels pa. Huwag kang patamad-tamad, bumangon ka na. Abay, dapat masipag ka at content creator ka, diga. Pinanggigigil mo si Kabukid. Gumawa ka ng content na organic at quality. At huwag kang manguha sa platform ng iba para lang may content mo sa iyong content reels. Matalino si Meta, huwag kang aanga-anga. Gumawa ka ng sarili mo at huwag kang mangopya. Kaya hindi ka mamonetize kasi nagnanakaw ka. Kaya gumawa ka ng sarili mo at magpakahirap ka. Ay nakakapanggigil ka! Huwag kang maniwala sa mga kapitbahay mong nega, lalo na sa mga kaibigan mong hindi naniniwala sa'yo. Magpursige ka at alam mo sa sarili mo na kaya mo at magagawa mo pag deserving ka na gumawa ng sarili mong content. At doon ka mabibihasa pag sarili mong idea ang ginawa mo sa iyong content na ini-upload palagi.
Wow.
At unti-unti mo itong makakasanayan pag palaging ang iyong originality content ang iyong laging ipinakikita at iyong ia-upload palagi.
Wow.
At kung lumiliit man ang views mo, ay kasalanan mo din iyan. At sisihin mo ang sarili mo dahil tamad kang mag-upload araw-araw. Dapat mag-upload ka sa Reels ng tatlo o mahigit pa doon ng abot ng iyong makakaya sa pag-reels para makuha mo ng mabilis ang 60 minutes viewed nito at 3 minutes for the longer video.
Wow.
Ay di kay nag-reels ka. Kaya sipagan mo pa. Huwag kang mainggit sa iba na maraming views. Dahil dumaan din sila sa kakaunti ang mga nanonood. Kaya ikay huwag magpatamad-tamad at sipagan mo pa at doblihin mo pa ang kasipagan pa. Paano ka makikilala at ipa-follow ka kung ang iyong resulta ay parang kabuting pasulpot-sulpot pa? Ay di kay gusto mong sumikat at makilala? Ay di doon ay magsipag ka. Paano ka ire-recommend ni Boss Meta sa iba kung usad pagong ka at pabagal-bagal ka pa? Sige nga, paano ka mamomonetize, ha?
Tapos diyan ay mahiyain ka pa. Dito sa pagre-reels, pag pinasok mo ang mundo ng meta world, dapat makapal ang mukha mo para hindi ka mahiya sa mga tao. Ay di kay dito ay para tayong artistahin dito. Ay di kay gusto mong kumita dito sa Reels? Paano ka magiging content creator kung mahiyain ka? Ay nakakapanggigil ka. Kapalan mo ang mukha mo para ikaw ay makilala. At nang kumita ka na, at ikaw ay mamonetize na. Pero paalala ko lang sa ating mga nag-reels, ay atin munang gawin ang ating obligasyon sa tahanan bago tayo mag-umpisang mag-reels at baka tayo naman ay masibak ng ating mga kasama sa pamamahay. Gawin muna natin ang ating obligasyon sa ating asawa at sa ating mga anak. At kapag sigurado ka na na may kakainin na sila, doon ka na mag-focus sa pag-reels para may magawa kang magandang content. Ikaw ay makinig ha, para mabilis kang mamonetize ni Boss Meta.
Wow.
Kaya huwag ka nang mahiya. Sumayaw ka, magmukbang ka, magluto ka, kumanta ka kahit kaliwa ang iyong paa. Dito'y pwede, basta may maipakita kang iyong idea. At kung saan, dun sa alam mong doon ka ini-engage, doon ka mag-focus ng iyong content. Ika'y makinig ha, matanda ka na. At huwag kang pasaway pa. Kaya ano pang hinihintay mo? Tara na at magsipag ka pa.
Wow.
Para tayo'y makasahod na kay Boss Meta. Ay siya, sige na. Umpisahan mo na. Bye-bye! I love you! Mwah!